So hello guys, so magandang gabi mga kabatang lagan ka-adventure. So nandito naman tayo sa ating panibagong vlog. So ngayon mga ka-adventure, so nandito tayo sa labas kasi naglalaro yung anakins natin ng snow. So guys, no, pa-spring na dito sa Japan. So after 2 weeks na lang, mag-bloom na din ang cherry blossom dito. So karon mga kabatang ka-adventure, so sa mga <clears throat> nagsisimula pa sa pagbablog, sa gumagawa ng mga video, gustong maging isang vlogger, especially dito sa Facebook, sa YouTube platform, sa TikTok platform, Facebook platform. So guys, no, huwag kayong huminto sa pagbablog talaga mga kabatang lagan ka-adventure. So isa din tayo dyan na hanggang ngayon nag-upload pa rin ng mga video dito sa iba't ibang platform sa social media. So kahit walang manonood sa ating mga video at kunti lang views, so guys, patuloy pa rin tayo kasi may pangarap tayo sa buhay. May pangarap tayo sa buhay. So sa mga nag-scroll-scroll lang dyan, na nanonood lang din, so ano pang inaantay nyo? Gumawa din tayo ng content. At kung may mga nagbabasa inyo, hayaan nyo yan kasi yun ang napakaganda. So ako din, inantay ko yung mga basher ko kasi wala namang nagbabas. Kasi doon tayo makaano, doon tayo ma-challenge kapag may magbabas. So kahit anong mga content dyan mga ka-adventure kabatang lagan,
見てだ。
gawin natin. Basta bawat platform may mga rules dyan na kung ano yung mga dapat hindi gagawin, dapat susundin natin yung mga rules. Kasi pag hindi tayo sumunod sa rules,
見て見て。
useless lang din yung mga video din natin.
見て。
So,
見て、これおめめ。
oh, okay na ta, no?
見て、おめめ、これおめめ。
Oh, oh, meme ne?
これめめ。めめ。
Oh. So guys, no, sa mga kapwa content creator ko dyan, at saka sa ano, sa TikTok platform. So guys, sa mga followers ko sa TikTok platform, so maraming maraming salamat din sa inyo. At dito sa YouTube channel din natin, at maraming maraming salamat din sa inyo. At dito din sa ano, sa Facebook.
で、見て。
So bihira lang din tayo nag-upload dito. So ngayon is mag-upload din tayo dito sa Facebook. So guys, no, kung gusto nyong manood ng mga mataasan na full video talaga, punta kayo sa YouTube channel natin.
見て、来 て来て。みんなに見せて。これみんなに見せてきて。
Oh.
Oh, honto na. <laughs> Punta kayo sa YouTube channel natin kasi yung mga video din natin is tungkol sa pag-adventure, umakyat ng bundok, especially Mount Fuji.
これボタ ンをつけて。
So gumagala din tayo kahit saan saan banda dito sa Japan. So kahit nanonood lang kayo mga ka-adventure, so parang sumama din kayo sa mga vlog din natin. So guys, no, ang kailangan lang din sa TikTok platform is ma-monetize din tayo. So 10,000 followers at saka 100,000 views ang kailangan para ma-monetize din tayo.
見て見て。あとで。
1,000 views. 1,000 views, 1,000 hours, nakalimutan ko na. Basta yun dun sa TikTok platform. So napakaganda dun mga ka-adventure. So sa TikTok platform, madali lang din ka umangat dun. Agay! <laughs> Giimo na akong gilabay. Nasuko na, nasuko. Sa TikTok platform. So grabe din mga ka-adventure, no? So ilang buwan, ilang taon din tayo na hindi umangat doon. So nagpapasalamat din tayo sa mga followers ko sa TikTok platform. At sa YouTube channel naman din tayo. May ano din konti-konti. So nagkasahod na din tayo sa YouTube natin mga ka-adventure. So hindi naman ganun kalakihan.
<laughs>
So dito sa ano, sa Facebook, may mga points points din tayo, mga dollar dito, konti pa lang. Pero hindi pa tayo monetize. So guys, baka gusto niyo mga video natin dito sa Facebook. So paki-follow naman para masaya din tayo. <laughs> So guys, no. So paki-follow lang mga adventure yung Facebook page natin, Batang Lagan, at saka yung Facebook personal account, Alfie Villanueva, at balikan ko din yung pakibalikan ko din yung mga comment niyo.
雪だるま。写真撮って、雪だるま。雪だるま写真撮って。
Oh.
写真。
Ali, ali. Ali sabi, ali sabi, ali, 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 ali.
一緒に遊ぶ？
Oh, oh.
はい、ドラタモール。
Ah. Ah? Istorya sa Bisaya, bi, istorya sa Bisaya.
ドラタモール。
Dula ta, usa dula ta mall. <laughs>
Tomorrow?
Ah, tomorrow?
Oh.
Oh.
Na, no, tomorrow.
Dapat mo Bisaya ta, Bisaya ta.
Wala.
Gitugnaw na ka? Tugnaw?
Wala pa.
Wala pa daw sa gitugnaw. So once again, no, na ano, unsa man ang butang nimo diha?
見て見て、これ。それみん なに見て。
Unsa ay.
これこれ帽子。
Oh. Bosi. Ah. So guys, <laughs> pa-spring na. So maganda naman this next week after 2 weeks mga ka-adventure.
見て 見て、かわいい。
So magbablog naman tayo sa cherry blossom. So ipakita ko din sa inyo yung mga iba't ibang klase ng cherry blossom dito sa Japan. Kasi hindi lang isang variety yung mga cherry blossom, mga kabatang Lagan ka-adventure.
見て、かわいい。見て、かわいい。
Oh, kaway ni.
かわいい。
Oh.
これ、あのね、ゆきみちゃんっていうの。
Kasi may mga iba't ibang variety din ang cherry blossom mga adventure. So hindi ko lang alam yung mga pangalan, pero yung mga bulaklak na pagkaganda. May kulay pink, medyo may maputi, tapos medyo may pula-pula. Basta maganda mga adventure, so mga variety. So next week at first week ng April at second week ng April, meron din mga ganyang cherry blossom by season season at ipakita ko din sa inyo. Kasi nakahanap na ako ng spot kung saan yung nauna at yung kalagitnaan ng first week ng April. At lalong-lalo na mga ka-adventure sa Ueno, sa Tokyo, Japan. Napakaganda. Dito naman sa aming lugar, pinakalas April 15, napakaganda din. So start this month, so March 20, simula na yung cherry blossom. So napakaganda mga ka-adventure. So this coming April katapusan, first week ng May. So sana matuloy tayo sa Toyama, sa Snow Wall. Snow Wall, so nakapunta na tayo yung nakaraang 1 year ago, 2 years ago, nakapunta na din tayo sa Toyama. So yung Snow Wall at saka yung Kurobe Dam. Napakaganda mga ka-adventure. So sarap balik-balikan yung Kurobe Dam. So yun ang pinakamalaking dam dito sa Japan. Galing Tokyo is 6 to 7 hours. Napakaganda talaga dun mga ka-adventure. At mas lalo na pag summer na maganda din, at saka yung autumn season, napakaganda din dun sa ano, sa Toyama.
これ見て、これで っか い でしょ。
Lahat naman dito sa buong Japan basta pag autumn season.
何 これでっかいでしょ。
Oh, sige.
投げるの。
<laughs> Ayaw, ayaw. <laughs> Kahit, oh sige. So yun na yung mga ka-adventure. So thank you so much. Bye-bye.